Sobra-sobra na yung bibi natin dito. Kaya magkakatay ng dalawa. Yung pumasok na. Saan ba dyan?
Alin ba? Eh, nasa labas ata eh.
Dito daw la, sa labas.
Sa labas?
Nasaan ba?
Ito oh.
Asan?
Ito. Yung
Ala, isang yan.
itim.
Ayun.
Yun, yung maliit.
Yun.
Yung itim oh, itong puti.
Yun.
Yun, yung puti.
Yung puti, tirahin mo. Yun.
Oyster sauce.
Nahuli na namin yung dapat namin hulihin na dalawang bibi. Ayun, mayroon pa kami ditong pinalambutan.
May pinalambot ang pampata rito.
Ayan o.
Oh, laki oh.
Sarap. Pinapalambot pa lang yan, wala pang timpla. Ayan mga kapartner, kukuha naman si Bilas ng tanglad.
Tanglad.
Ang mga tanglad dyan oh. Tatawid tayo sa sapa na maliit. Ang mga tanglad na to ay tanim ni tatay, yung biyanan ni Bilas, biyanan namin. <laughs> Marami siyang tanim dito. Tsaka mayroon dong mga kalabasa oh. Tsaka may tawag nito, dragon fruit.
Dragon fruit.
Dragon fruit, kaya lang wala pang bunga.
Pa.
Yung mga tanlad natin dito medyo na ano na kasi medyo mainit na eh.
Nanuyot na.
Tag-init na kaya ayan oh, nakadapa.
Dapa ah.
Tapos mayroon din doon.
Dito tayo. Dapa ano yan.
Para sa baby natin yan mamaya. Dali, dali.
Dali.
Harvest.
Harvest. Kukuha ng tanglad.
Harvesting. Ayan mga kapartner, kung makikita nyo mayroong mga ano dyan, parang may pader, kawayan. Kasi minsan pumapasok dito yung kalabaw. Kaya nilagyan ng pader ng biyanan namin. Okay na, nakakuha ka na ng ano no,
Oh, ito na.
tanlad.
Nakakuha na ako.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapartner na ano, dragon fruit. Matagal mamunga yan eh. Meron din dito kaya lang namatay na, andun yung iba oh. Tapos ito naman yung kalabasa oh. Dati maraming upo dito mga kapartner. Eh ngayon tag-init na kaya nawala na. Yan yung dayap oh. Nakaraang video natin, may video tayo dyan sa dayap. Kuha ka na rin ng dayap dyan.
Walang bunga.
Mayroon dito oh.
Meron dyan?
Dami. Ito oh. Malaki-laki lang po ito sa kalamansi yung dayap.
Ito na ang tanglad.
Yun.
Ito yung aso namin, bantay.
Tsaka ito yung alaga. Bantay sa mga bibi.
Yan, dalawa yan.
Tuwing gabi yan, nakabantay. Ayun oh. Kumakain ng mga ano, puno ng saging. Ganun lang ang pagkain yan.
Puno ng saging.
Pagka wala tayong pambili, puno ng saging ipapakain. <laughs> Ang dami kasing mga balahibo nito eh. Ayan oh. Wow na wow. Sasalang na natin. Ang sarap nito sa sabaw, sa sinampalukan o hinalog. Sariwang sariwa yan oh.
Init ha. Di makamapasok.
Sige, dito na lang tayo. Init eh.
Pinupuntahan ko doon pagka summer time.
Wala, dyan lang.
Yung ganito niya, yung mga tinda niyang ganito.
Diyan lang tao. Nakaabot ka Surigao doon?
Oo.
Kaya sa'yo, cellphone yan?